Gab-i na naman, masugod naman ta sa aton pagpamantay. <laughs> Hehe, joke. Ano ginalakat-lakat naman? Di puta, daw maestro ka pa, may dala ka pa nga listahan. Ano na, attendance sheet? Okay, testingan ta be. Okay, class. Tawagon ko inyo ngalan ha, say present ha. Okay, Totoy Bibo. Ara ka lang da. Say present. Ito ay kabati, aw. Ah, bahala ka da. Malakat lang ko sa gwa. Bahala kamo da. Oh, kanami sang gwa. Kanami sang mga panganod. Kanami sang langit. Galing daw kasubo kaayo, daw nga duga-duga ang akong katuyo. Pero sige lang ah. Way ta mahimo, kinahanglan gid magsakripisyo. Kay para for the future sang aton nga pamilya. Kag need ta gid nga mag-obra. Bahala na gaisahanon ta sa kabuhi. Okay lang gyapon ah. Laban lang, laban lang, boy. Ari na naman siya, oh. Nagpagwapo na naman siya, oh. Ano ginahulat mo da man? Hulat ka na guro sang oras mo ay. Hindi ah, hulat ta sang oras ta, pero work is work ah. Hulaton ta gid matapos ang aton nga oras para pagpatak sang alas 6, okay, time out na. Ang duty ko gali 6 to 6. 6 sang gabi hasta 6 sang aga. Pero kaya, ako pa. Ako pa ya, si Wolverine pa ya. Sige, way ta mahimo. Bye-bye.